Day in August is designated as National Heroes Day and has been so since 1931. The reason being that the Philippines has two holidays specifically dedicated to two heroes Jose Rizal on December 30 and Andres Bonifacio on November 30. Unfortunately these two heroes are often often Cover up the other heroes that we have. A National Heroes Day makes us remember that we have more than two heroes. Never, never forgotten. They must be remembered, either in schools, memorials, commemorations, camp stamps and coins. Our heroes are not just Rizal and Bonifacio. We have other names: Aguinaldo, Mabini. Gregorio and Marcelo del Pilar, Emilio Jacinto, the Luna Brothers, Escoda, Lim, the Abad Santos Brothers, and more recently Ninoy and Cory Aquino. However, history does not record many other names. History has forgotten many ordinary men and women who also contributed to the birth of the nation. Thus, we have National Heroes Day. Thus, we have the libinga ng mga bayani, and thus we have the tomb of the unknown soldier. Why did they choose the last Sunday in August for National Heroes Day? We actually commemorate through National Heroes Day the beginning of the Philippine Revolution against Spain. The events of 1896 that began with the cry in Lawin. Which was followed by a battle in San Juan, which is now known as Pinaglabanan, and then everything led to the birth of the nation. Unfortunately, when you talk to historians, when you put one or two historians together, it is a recipe for confusion. And therefore, when historians speak, they started to question where did these events take place? Where was the first cry that started the revolution? So, we not only have Tinaglabanan, we have Balintawak, Bahay Toro, Fasong tamo Pakpaklawing, Banlat, and even Pugat Baboy. <laughs> Thus, when the National Historical Institute, now the National Historical Commission, was forced to make a decision, following the delete of Teodoro Agoncilio, the Historical Commission declared officially Pugatlawing as the site of the beginnings of the revolution. I think our forefathers, when they declared National Heroes Day, wanted to be safe because there were so many dates and so many places to be safe. They just said it will be the last Sunday in August that will be National Heroes Day. However, in 2007, Republic Act 9492 was passed, rationalizing our holidays, and this has led to even more confusion. Because the holiday we have will be tomorrow, a Monday. Thus, what we hope people will remember is that the dates that have been set are the dates for the commemoration, but our day of rest will be the Monday that comes tomorrow. Therefore, National Heroes Day is something that we should remember every year. National Heroes Day makes us remember our heroes and, more importantly, it helps inspire the nation and its people to become heroes themselves. Thank you and good work. Maraming salamat sa pagpapangulo ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas. Ang ating pong panahing pandangal ay ipakikilala ng kalihim ng kagawaran ng Tanggulang Pambansa, Kagalanggalang Voltaire T. Gazbin. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Benigno S. Aquino III. Please down. Secretary Voltaire diaz Chairman Alberto Campo, Mayor Cayetano, General Ricardo David and the Major Service Commanders, Your Excellencies of the Diplomatic Corps, my fellow workers in government, honorable members of Congress, MMDA Chair Francis Tolentino, officers and members of the Veterans Federation of the Philippines, mga minamahal kong kababayan. Ganda umano po. Taon-taon, ginugunita po natin ang kadakilaan ng lahat ng Pilipinong nag-alay ng pawis, tugo at buhay upang mapasa atin ang kalayaan na tinataglay natin ngayon. Wala na nga po talagang mas higit pang antas na kagitingan kaysa sa pagbubuhis ng buhay para sa bayan. Hindi matatawaran ang tapang nila Rizal, Bonifacio at ng Gambursa nang kinalaban nila ang mga Kastila. Mahirap tapatan ang lakas ng loob ng mga ninuro nating pumalag sa pangabuso ng hapon. Sa kabila ng banta sa kanyang buhay, walang takot kung bumalik sa bansa ang aking amang sininoy upang lalong patibayin ang kanyang pagtuliksa sa, sa diktadurya. Ang araw na ito ay hindi lang po para sa mga nag-alay ng kanilang buhay para sa demokrasya. Iginagalang din natin ang mga tapat na nanungkulan sa ating bandila, kinilalaman o hindi ng kasaysayan. Silang mga nanilbihan ng tapat, silang nagpatuloy na nagbuhay ng may dangal at kabayanihan para sa kapanan, kapanan ng ating bayan sila ang hindi na kontento sa kalagayan ng kanilang bansa. Kaya iniwan nila ng buong tapang ang ginawa at tahimik na buhay na ibangas na. Sumanib sa mga kilusan at hindi muna inisip ang sarili upang ipaglaban ang karapatan ng bawat Pilipino. Sila ang ating ehemplo ng kabayanihan. At kasabay po ng buong taimtim nating pagtanaw sa kanilang mga sakripisyo ay ang pagsasambuhay sana natin sa kanilang ipinaglabang mga adikay. Karapat dapat lamang po na mag-alay tayo ng mga dasal at bulaklak at makilahok sa mga seremonya bilang alay sa kanilang ginawa. Sa ganitong paraan nating ipinapakita na tinatanggap natin ang hamon na ipagpatuloy ang nasimulan ng ating mga ninuod. Naniniwala akong ang dugong dumadalay, dumadaloy sa bawat Pilipino ay dugong bayan. Lahi po tayo ng mga bayani. Maraming pong para upang maging bayani ng kasalukuyang panahon. Hindi po kailangan ng baril o sibat. Walang kailangang dugong dumala. Hindi na tayo sinasakop ng Kastila o Hapon. Tapos na ang Marsalot. Ang hinihingi lang ng ating panahon ay ang kapit-pisip na pagtutulungan at ang buong kusang paglilingkod sa kapwa at sa bayan na walang hinihintay na kapalit. Sa katunayan, sapat ng kabayanihan ang magawa natin ang tungkulin natin maging isang mabuti at responsable Pilipino. Ang malungkot po nito, marami pa rin tayong kababayan na walang pagpapahalaga sa katakilaan ng ating nakaraan. <coughs> naniniwala po akong walang ibang kalaban ang marami sa atin kundi ang kanilang mga sarili. Pinipili po nilang magkulong sa rehas ng kadamutan at pagkakanya-kanya. Nakakadena pa rin sila sa kultura ng pagwawalang bahala at pagbabatuhan ng sisi. Ito po ang ugat korupsyon at pagranakaw. Ang pag sa mga personal na interes sa halip na ang kapakanan ng nakakarami. Wala pong duda. Ito po ang pinakamalaking balakid sa tinatahak nating daan tungo sa pagbabago. Habang tayo ay nagwawalang kibo, mananatili tayo sa sitwasyong nais nating baguhin. Hindi tayo aasenso at lalo lamang mananatiling nakalugbok ang ating mga kababayan sa matinding kahirapan. Tinadakila natin ang ating mga bayani sapagkat sila ang huwaran ng tunay na pagmamahal at pag-aaruga sa bayan. Kailangan nating balikan ng kanilang mga mabuting ehemplo na magsisilbing patnubay sa ating pagkukusang ihaun ang ating bansa sa kanyang paglulusan. Kaya nila, ating iwaksi ang mga nakakasagabal sa daan tungo sa magandang kinabukasan. Huwag na tayong magdalawang isip na tumuyo mula sa matagal na pagkakatirik sa kalakarang pumigil sa ating kaunlaran. Magagat po tayo ng buhay ng maundan at huwag tayong tumigil hanggat hindi ito natutupad. Kaya naman po, para sa kinabukasan ng ating mga anak at sa aling gusto kong himukin ang lahat na magkusang tumulong sa pagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng kapainiyan, ang pagbibigay ng panahon at lakas upang magmasin at magbantay sa ating pamana. Ang paglalaan ng oras para maging gabay ng mga naghihirap na kababayan. Ang pagpapatibay sa mayamang kultura at kultura ng pagiging Pilipino. Ito ang kabayanihan sa pagbabayanihan. Araw-araw nating isang buhay, ang kagitingan ng ating mga bayani. Wala na siguro masigit pang pagunita ang may nila sa paniniguro na inaalagaan at binibigyan natin ng halaga ang lahat ng adhikayong ipinaglaban nila. Sa ating pagbibigay pugay, hayaan natin ang kanilang mga halimbawa ang maging gabay ng ating puso at isip upang ipagpatuloy ang pagtanggol at pangalagaan ang ating kalayaan. Siguruhin natin ang demokrasa ang kanilang pinagbibisan ng buhay ay patuloy nating mapayabong upang maipasa natin ito sa mga darating na erosyon na hiting sa buhay. Magtulungan po tayo. Ang lakas ng isa ay lakas ng lahat. Ngayon, nasa panin na ng puno, mga mayan, ang demokrasya...